So, ayan mga kating. Outing, outing. Dito tayo sa Taytay. Ano muna tayo? Ah, mag ano muna, mag-unwind. So, yan. Tingnan natin yung mga ano. Makikita mismo yung ano, mga kating. Ayan yung ano. So, yan. Kahit mismo yung ano, makikita siya. Ayan. So, ayan mga kating.
Ano? Ayun na sila. Tatalo kami mula dito pababa dyan. <laughs>
Ang ganda niya yun, no?
Gusto mo tubig?
Hindi pa okay.
Ha?
Okay lang. Nab- Nabibiew mo lahat yung mga ano, no?
Sige. Asan yung iba? Kayo lang? Asa iba? Tulog? Hindi sila dyan, sila Isel. Ah, wala pa?
Nasaan yung karabong mo?
<laughs> Wait lang. Ano, baba na tayo. Punta tayo sa kabilang kwarto mo.
Maya, maya.
Ang ganda rin, no? Bawal nga naglalakad, no? Bawal. Paano kung magja-jogging ka? Hindi ka ba tayo? May ano mo, video mo pa labas.
Kaya lang, ikaw na lang. So, ayan mga kating.